At para naman doon sa mga kandidatong naghihintay ng eleksyon itong 2025, ito bad news para sa inyo dahil ipinagpaliban ng House Panel ang eleksyon ngayong 2025. Inaprubahan na ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang panukala ni Camarines Sur Representative LRay Villafuerte na ipagpaliban ang 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Election at gawin ito sa October 2026. Ayon kay Villafuerte, ang pagsasagawa ng barangay election sa 2025 ay nangangahulugan ay kulang ang terminong pinagsilbihan ng mga nanalo noong October 30, 2023. Taliwasan niya ito sa nakasaad sa 1987 Constitution at 1991 Local Government Code na 3 taon ang termino ng mga lokal na opisyal. Pinuri naman ni Villafuerte ang mabilis na aksyon ng komite na pinamunuan ni Mountain Province Representative Maximo Dalog Jr. sa House Bill na 10344. Ayon kay Villafuerte, layunin ng kanyang panukala na magkaroon ng consistency at katatagan sa barangay election kung saan ang elektibong termino ay nilalayong ibigay ng buo. Kaya ang House Bill 10344 ay hindi nagtatangkang palawigin ang termino ng panunungkulan ng mga kasalukuyang opisyal ng barangay at SK. Sa halip ay pagtutugmain ang ipinag-utos ng 3 taong termino ng mga mananunungkulan at sa susunod na halalan sa barangay at SK election. Ang isang taong pagpapaliban sa barangay at SK election ay nangangahulugan anya na mas marami ang mabibigyan ng pagkakataon na makaboto. Kasama ni Villafuerte bilang may akda ng HB 10344, sina Camarines Sur Representative Miguel Luis Villafuerte at Bicol Saro Party List Brian Raymund Yamsuan. Kasama si Angel Marbumanlag at si Jeff Gonzalez, Smile sa Petran III, para sa Balitang Unang Sigaw.